Ano ba matagal?
Hindi, si ilang araw na kanya, ilang araw na kulong yung mga ano.
Michelle,
Dalawa.
Ilang araw.
comatose ako sa ospital. Paano ako magpapakita?
Eh, may Sabado at Linggo kasi.
Ah.
Eh, siyempre, mahal nga ako ni Lord.
Oo.
Hindi pa ako kinukuha.
Di uh,
Eh, pangilan, pangilan.
Meron ka pang limang buhay, Chucky, eh, kasi akin
Hindi nga. Ah,
ah, lima pa.
ni Lord. Sa, sa panaginip ko, limang
pangilan.
Lima pa.
Hindi may tinatago ka pa ah, ibang aksidente eh.
buhay ka pa. Nakakaapat ka pa lang, eh, kasi sa akin.
Ah, ah.
May tinatago pa iba May tinatago pa pala iba aksidente.
Meron nga. Eh, siyam na buhay nga yung pusa, di ba?
Oh, siyam, oh.
O, siyam.
Eh, pasiyam na. Oo.
Eh,
Nakakaapat pa lang ako.
Sama na to, i-minus.
eh, lima pa.
Ha?
Minus 5, patay ka na ngayon.
Kaya nga sa panaginip ko, may lima ka pa,
May lima pa daw. Oh.
Eh, i-minus
Chucky, eh, ka.
Hindi nga, ma'am.
na.
Dahan-dahanin mo yung alak.
Ma'am, ma'am.
Ika sa akin.
Eh, sinungaling ka, baka may tinago ka aksidente mo.
Dagdag.
Eh, hindi mo.
Oh, baka may nakatago ka pa. Eh, sino, sinungaling eh.
Wala, wala.
Hindi makakaligtas kay pare, imbestigahan na naman ako.
Wala, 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 wala. Putang na, kalaga, kalaga.
Hoy, malapit na akong gumaling, umorder ka na, Michelle,
Binangga ako, ano. Putang na,
Siya pala
ha?
binangga raw yung tricycle na, yung ano.
bumangga.
Umorder ka na, malapit na akong gumaling.
Putang na, wasak yung tra- yung sidecar. Putang ina, punta nila, siya pala, siya pala bumangga ang putang ina.
Yung sinasabi mong, sinasabi mong isang tak, order ka na sa akin, na malapit na akong gumaling.
Ay, nangyari na.
Ah, uh, pag si JJ na yung partner nito, pare, sinasampal ni JJ.
Ha?
Abang ko pare.
Ayaw, pag, pag si JJ, eh, ma, ano
Oo. Eh,
Abang.
na.
sinasampal pag ano.
Ayun, dumaan.
Pare.
Ito, ito, ito pare.
Dali lang.
Ay, ayoko na, ayaw. Pare, pare,
Utang ang pabili sa sidecar si paring Shornak.
Ano?
Babalik na ako sa Manila paggaling.
Habang hindi kasi, kaya ayaw na namin ni MP.
Ano, ano, ano.
Papakilo ko na lang to paring sidecar ko.
Ang lan, malansa kasi MP.
Lalo lang ako.
Kaya ayaw namin ni MP, malansa kasi.
Tumutoto ka na naman, kumakana ka na.